Sa UNICEF o United Nations Children's Fund, noong taong 2021, 2 milyong mga batang Pilipino ang naging biktima ng sexual abuse and exploitation. Sa tahanan man o sa paaralan, sa kalsada at maging sa internet. Marahil hindi batid ng nakararami sa atin na ito ay nagdudulot ng panghabang buhay na mental, physical at sexual health effect sa mga biktima. Kabilang narito ang maagang pagbubuntis, ang drug use, suicide, at multiple sexual partners o yung tinatawag na hypersexuality. Ito ang malalim na ugat ng ating tampok na totoong kwento. Maselan po ang tema nito, kaya sa mga magulang na nanonood, aba baka meron kayong katabing bata. Patnubayan niyo sila ng mabuti dahil marami tayong leksyon na matututunan dito sa aming episode na pinamagatang Abused Child, Unfaithful Wife.
Ako, ikaw talaga, Lali, ha? Sinasabi ko sa'yo, ha? Kapag ka ikaw, ha, nakita pa kitang kasama yung lalaking yun, ha? Ang bata-bata mo pa, ha? 16 anyos ka pa lang, baka mamaya mabuntis ka. Nako, ha, sinasabi ko sa'yo, sasamain ka sa akin, ako mismo kakaladkad sa'yo. Hmm?
Ikaw naman, mahal. Para ka naman di dumaan sa pagdadalaga. Eh talagang maganda yung anak mo, kaya ligawin yan.
Eh, mabuti kung nanliligaw lang. Eh, mukhang boyfriend na eh. Nung nahuli ko, magka-holding hands. O ano, di ba? Di ba totoo? Hoy, Lali, ano?
Disente ba yung Jojong yon? O baka naman naisuko mo na ang bataan?
O, tigilan mo ko, ha, Lali? Nako, sinasabi ko sa'yo.
Nay,
Tatamaan ka sa akin, Lali. Huwag mo ako susubukan, babae ka.
may gusto kong sabihin sa inyo.
Ano yan?
Sasabihin ka?
Ano?
Nay! Nay!
Ano? Ano sasabihin mo?
Hoy! Lali! Lali! Nag-uusap pa tayo!
Hayaan mo na.
Tingnan mo, tingnan mo. Bastos! Bastos! Impluwensya yan nung lalaking yun eh, nung Jojong yun eh.
Natakot na sa'yo yun. Relax na, sige na, sige na.
Eh, naku!
Kumain ka na.
Hindi naman dati ganyan yan eh.
Lali, ilang taong ka nung magkahiwalay ang mga parents mo?
5 taon po ako.
5 years old.
Opo.
Bakit hindi ka agad nagsumbong sa mama mo na pinagsamantalahan ka nung asawa niya?
Natakot po ako kasi po baka hindi po ko paniwalaan, tsaka marami pong pumasok din po sa isipan ko, kaya hindi ko po talaga agad nasabi po.
Oo. Paano mo natiis na ginaganon ka ng amain mo at ika'y hindi nagsabi sa ibang tao? O may sinabihan ka bang iba?
Hangga't maaari, lahat sinasarili ko lang po.
Mm-mm. Pero siya...
Hindi ko po kayang magsabi po noong mga panahon po na yun.
Oo. Oo.
Kahit kanino po, kahit po sa mga kaibigan ko po.
Pero Lali, maaga ka rin nag-boyfriend eh.
Opo.
Bakit? Hindi ba dapat medyo, ano ka, natakot ka sa mga kalalakihan?
Parang ang pumasok po sa isip ko na bago ikaw makauna sa akin, yung mahal ko na.
Ah.
Parang ganun po.
Ah, oo. Sa murang edad, naranasan na ni Lali ang pinakamatinding dagok sa kanyang pagkatao nang pagsamantalahan siya ng kanyang amain. Maaga siyang nagnobyo sa pag-aakalang matatakasan niya ang kahalayan ng kanyang stepfather.
Sumunod! Huwag kang sumunod!
Pero hindi tumigil ang kanyang ina hanggang hindi niya napapaghiwalay sina Lali at ang first love nitong si Jojo.
Papalitan ko kayo! Sabihan na kayo! Ikaw, ha? Huwag na huwag mo nang kikitain ang anak ko, ha? Dahil pag naulit pa to, ipabubugbog kita sa Uncle Nato niya, ha? Sasamahin ka, makikita mo! Umuwi ka na! Lumayas ka! Huwag ka na magpakita sa amin!
Dahil hindi siya makapagsumbong sa ina, minsan ang tinangka ni Lali na wakasan ang kanyang buhay.